I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na sobrang mahal talaga ng mga bula itong ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Lalong-lalo pa nga itong si Mami Bang na todo suporta talaga sa ating couple. At talagang muli nga silang nagkita sa pa-block screening ng ating Belle para kay Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang isang post nga na ayon dito, the last thing you want to worry about or overthink is Belle's love life because obviously she is happy. Naumani nga agad ito ng maraming komento at naparetweet pa nga itong si Mami Bang. At ito nga guys agad ang sinabi niya at natawa nga siya dito. At talaga namang nag-reply nga rito din ang nag-post. Dahil alam naman natin na sobrang happy talaga ng ating Belle Mariano ngayon, lalong-lalo pa nga at palagi silang magkasama ng ating Donny Pangilinan. At sobrang hectic din talaga ng kanilang mga schedule, lalong-lalo na nga sa kanilang mga taping sa Can't Buy Me Love na gabi-gabi ngang inaabangan ng mga bula. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update.